Successful po yung ating lakad ngayong gabing ito. So mga ate, may mga protocol po tayo. Na first of all, mga ate and kuya, yung pagpunta po natin dito is voluntaryo, no? So ibig sabihin voluntaryo, wala pong pananagutan yung club, yung Alalayang Agila, yung organization. Ibig po sabihin nito, yung pagpunta niyo dito, voluntaryo, ibig sabihin yung sarili niyong buhay, sarili niyong risk is pwede bang magpa-cut? Kasi masikip naman tayo.
Parang kina-cut po nila yung ano po yung nagpapasok, ano po yung nagpapasok.
Okay.
Normal tayo lang ako.
Yung mga taga rito.
Ganda ng view.
Nagkaroon ng tsunami dito.
Wow.
Oo, ayan po.
We are the Alalayang Agila Japan under the Fraternal Order of Eagles, Philippine Eagles, first-born social civic organization from the Philippines. And of course, we are here today kasama ang aming mga ate at kuya from all over the club here in Japan. We have the Gifu, Japan Eagles Club from Tokyo. Lahat po ng mga Agila dito sa Japan nagsama-sama para sa pagkakaisang pagtulong na to.
Okay, sino-sino po yung mga beneficiaries natin at kasama po ba lahat-lahat ng mga nandyan or ano po mga lahi ang mga tutulungan natin?
Of course, unang tutulungan natin ay ating kalahi na Pilipino na nakatira dito sa Ishikawa Ken, lalo na dito mismo sa nasalanta mismo na sentro ng lindol. Hindi lang po lahat ng Pilipino, kundi mga Hapon na nasama sa pagsalanta ng lindol. Kasi alam naman natin na lahat naman tayo dito, tayo mga Pilipino, dito tayo nabuhay, nagtrabaho sa bansang Japan. Babawi po tayo sa pagtulong sa bansang Japan po. Yun lang po.
Ano po yung mga ipamimigay natin at saan-saan po galing yung mga donations po?
Yung mga pamimigay po natin ngayong araw na ito, eh, may mga pagkain po. Meron din tayong mga damit, makakapal na damit, kumot na kailangan na kailangan ng mga kapwa natin dito dahil sobrang lamig. Mamimigay din po tayo ng mga toiletries, mga tissues, mga cotton buds na gamit po sa personal use po nila, na kailangan po nila.
Inumin.
Mga inumin, mga tubig, dahil lahat po ng mga tindahan dito ay sarado. Wala po silang mabibilan, kundi ang inaasahan lang nila yung manggagaling sa atin.
Tsaka saan-saan po galing yung donations, ay yung mga pinamimigay po natin?
At ito po ay galing sa national. Sila po ang grand contribution na nag-contribute nito from region, national, at saka yung nagkakaisang Filipino community sa different prefecture dito sa Japan. Lalong-lalo na yung Ishikawa Filipino community. Sila po talaga yung susi kung bakit kami nakapunta rito at nakabigay ng tulong sa kapwa namin Pilipino na kababayan at saka sa mga Japanese na rin na nasalanta ng calamity na earthquake dito sa Ishikawa.
Oh, ako po ang presidente ng Ishikawa Ken at ako po at ang aking mga kasamahan ay nagpapasalamat at taos sa puso namin ang pasasalamat sa napakarami pong tulong ng ating mga kuya, ate, lalo-lalo na ang aming mga presidente, si Kuya Brian at si Kuya Ralph at si Kuya Francisco at aming mga ate. Maraming maraming salamat po at bumabaha po talaga ng relief.
Mabuhay!
Prime Minister.
Yun, oh, grabe oh.
In 600 meters, turn left.
Yabe na.
Grabe oh.
Yabe na. このこと起こるなんだ。本当に。悲しすぎる、これは。
Ah, ito yung ano, no? Ay, ito ba yung nakikita sa TV?
Hmm? Oo, lagi-lagi.
Hindi.
Parang jokes-jokes lang yung TV, pero kung nandito ka, parang nanghihina ka talaga. でもフィリピンがどこにおるかわからんじゃん、そんないっぱいも行っちゃったところ。
May nakapasok pa.
Ay, hindi. Isa lang.
Ay, nasunog. Nasunog dito.
Ito yun nga, ito pala. Oh, grabe oh. So ito po yung area ng Wajima City na nasunog kamakailan. That was January 1, New Year po. Ayan oh. So kita natin yung pinsala ng ano, dinulot ng sunog na to oh. Pati yung mga sasakyan sunog at the same time.
Kuha tayo ng interview dito. Parada muna natin yung sasakyan natin.
Grabe po yan oh.
Lalong-lalo na sa lahat ng mga membro ng The Fraternal Order of Eagles, sa ating mga Filipino community. Maraming maraming salamat po. Mabuhay po kayo. Naway ang Diyos na po ang bahalang magbalik sa inyo. Maraming salamat po. Mabuhay ang Agila at mabuhay ang sambayanang Pilipino.
Mailabas lahat eh.
Grabe, laki niya kuya. Mabigat kuya.
Ito, legit talaga to.
May wheat rings yan? Wheat lang, walang wings. Ay, hindi, tinapay ito. Tinapay ba yan?
Amen. Love and listen.
Energy yan kuya. Palakas.
Ano to, saban. Si Kuya, dyan sa loob daw kuya.
Sige po.
Video mo daw sir, kakaya sir.
Sa labas, puno pa dun sa ano, loob.
Okay na? Good. Wala na?
Goods po, opo. Opo kuya, okay na po.
Okay.
So ito na yung mga ibang relief goods. Yan.
Yan kuya.
Lagay natin dito sa bahay ni Ate Edita. Ayan. So, ang Kuya Ralph, the president of Gifu International Eagles Club.
What's up?
Sige, basa! Tinapay ba yan? Ano naman to?
Cotton buds, oh, cotton buds.
Mas lalo ito, tinapay dito. Mas madali ito sa ginagawa Wings yan.
Ilabas lahat eh.
Wheat lang, walang wings.
So ito yung mga ibang donations na hindi na naibigay, pero ang ate dito na po ang mag-distribute niyan. So marami. Meron pa dito sa isang kwarto. Ayan. So marami dyan. Ayan, marami-rami din yan. Ayan. So ito, meron din dito sa labas, siyempre.
Oh, ayan, medyo puno din dito. Ayan, oh. So, yung iba kasi na-distribute na natin kanina. So, ito po yung hindi natin na-distribute kasi nga alangan na. So, si ate dito na pong bahala dyan.